Sa bagay, injury ako. Hawak-hawakan mo ang kamay ko. Hi.
Injury pala.
Hmm.
Injury pala. Baliin ko to. <laughs> Charis.
<laughs> Pero nag-alala ka?
Malamang.
Hmm, maniniwala ako.
Sino di, sino di maalala?
Pag, pag,
Ganun yung nangyari.
pag napahamak ang iyong taong minamahal, ganun ba?
Hmm. <laughs> Siyempre.
Nag-alala ka sa akin, ibig sabihin, mahalaga ako.
<clears throat>
Hmm?
Aba, malamang. Mahalaga ka.
Mahalaga sa... Anong klaseng mahalaga?
Mahalaga ka sa akin. <laughs>
Mahalagang ka, ano, kaibigan, mahalagang kapamilya, o mahalagang, mahalaga, ma, anong mahalaga sa puso mo?
Mahalagang... <laughs> Mahalagang kalingap. <laughs> Charis. Mahalaga kang tao. Hmm. Okay ka na?
Hmm, anong klase yun ba? Yung pang-couple?
<laughs>
Uh, ano? Ay, sarap. Sarap pag inaalagaan. Sarap ng ano. Sarap ma-comfort kanina eh.
Bira ako.
Ay. Sana nga.
<clears throat>
Medyo tinagal-tagalan mo pa. Hmm.
Tinagal-tagalan. Ang alin? Natatawa na ako kanina. Sabi ko, ba't walang sugat? Nasaan yung sugat nito?
Nasa puso ko yung sugat. Pagalingin mo nga. Hmm.
Hindi ako nurse. <laughs>
<laughs>
Ay, buti na lang. Hindi ako nurse.
Hindi ka na yung mata.
Hindi ako yung hinimatay din.
Hindi naman ako basta-basta ano eh. <clears throat> Hindi naman ako, I mean, maingat naman ako eh.
Tsaka, tsaka ano pati baga.
Saka,
Kakakita pa lang natin ulit ng ganito yung vlog na ganito. Ganun yung mga ano ko. Hanap ka ako yan.
um, <clears throat> sorry. Hmm? Sorry kung pinag-alala kita.
Okay.
Hindi na mauulit. Hmm. Baka ikaw, magumanti ka pa ha. Pag ikaw nagkasugat ng ganun, nako, di ko alam siguro gagawin ko.
Gagalingan ko pag ako. <laughs> Hindi mo ginalingan dyan. <laughs> Hindi, galing mo kanina eh.
Pag, hmm. Kaya dapat talaga
Talagang nag-alala ako.
may mag-ano sa'yo palagi.
<clears throat>
Maghatid kasi baka mapano ka kapag ka, sa motor lang kayo ni Papa mo, delikado din, madaming ano. May itong mga nakaraan, dami ako nakitang na aksidente.